Mo lang nilalagyan ng anesthesia.
Yo! <laughs> Tagal nating walang video mga paps. On the way nga tayo kay Kuya Ernest. So magpapatattoo tayo mga paps. Samahan niyo ako, malapit lang naman yan kaya ano, hindi na rin ako nagpantalon. Saka masakit pa kasi yung sugat ko nung disgrasya ako kaya baka sumabit sa pantalon mga paps, kaya wag muna ako magpantalon. <laughs>
One eternity later.
Kuya, nandito na ako. Kuya? Ay, sige kuya, sige, sige po. Ayun, sabi ko na tama ako eh. Pwede ba magparada dito? Ay, doon? Ayan. Ay, yung kuya ko wala eh. Nasa Cagayan pa. Ayan, sige Tano mga paps. So, gaya ka na lang sa camera natin kuya. <laughs> Tara. So, dito nga lang tayo mga paps. Dito yung pwesto ni Kuya Tano. Ay, ni Kuya ano, Ernest. Ikaw nagtatunan sa akin eh. Okay, sa kamay.
Punta agad. Yo mga paps, nandito na tayo kila ano, kila Kuya Ernest Laido. O, yan yung magtatato sa atin. Hello kuya. <laughs> Siya nga pala nagtato sa atin dati dito. Eto, to, to, to. Yan. Siya nagtato sa atin. Gulo na ng buhok ko. Kailangan natin pagupit. <laughs> O, ito nga yung pwesto niya. Kaya yung mga may gusto magpatato, punta kayo dito. May discount sila dito mga paps. Punta na kayo. Sabihin niyo yung pangalan ko, PapsJam. <laughs> Ayun mga paps, papatats na tayo kay Kuya. Ayun o. Ayan. Yan si Tanners T V. <laughs> Follow nyo rin mga paps. Ayan, yan, kumanood. Nood kayo mga ano, kachismisan niya, mga paborito ng vlog. <laughs> Kaya mga paps, panoorin niyo yan, mga Tanners T V, di ba yung
Followers ni Paps Jam.
Ayan, yung mga followers ko mga paps, follow niyo si Kuya. Tanners T V. Ayan, Tanners T V lang.
Ako, Tanners T V.
Oh, Tanners T V, saka yung profile niya. Ayun, basta ilalagay ko na lang dito yung dalawa <laughs> page niya sa yung profile niya. Ayan, lagay natin dito.
I said what I say, I just fast. I give it away so it's just fine. I do what is it, we just fine. I get I won't care when I'm away. Because I'm come along if you feel like it's happiness is the truth. I come If you know what happiness is to you. If you know what happiness is to you. I come along if you know what happiness is to you. I said we were in this air, we just feel that.
Hindi mo na nilalagyan ng anesthesia? Hindi mo na nilalagyan ng anesthesia.
If you feel like it's happiness is the truth. Come along if you know what happiness is the truth. If you know what happiness is the truth. Come along if you know what happiness is the truth. I said we were in this air, we just feel that. Wanna see no face and it just be. I see the one in X just been I. And I won't care another way. Cause I'm coming along.
Yun. Ayan, tapos na kami. So, si Bata na to, binigyan tayo ng moisturizer. Ito yung ilalagay ko sa pagod. Ayan, kaya thank you ah. Ayan, baka gusto ko shout out. <laughs> Oh, mahihayin si Kuya. So mga paps, kung gusto nyo magpagawa ng tattoo, dito lang kayo kay Ernest Lilo. Yun nga, i-chat nyo na lang siya. Lagay ko na lang ulit dito yung pangalan niya sa Facebook. Ayan, bye-bye! Hello, Naomi! Bye, bye, bye.